Jing. Ako ay maparoon sa palengke at mabili ng puto, kutsinta at saka palitaw kung meron. Mas maigi pag may panganan. Ako'y samahin ninyo sa mga nanunood ngayon. Hulaan ninyo kung nasaan ako. Ako ay nandito sa bayan ng Torrijos. Kami ay kakapa, kakatapos lamang magsimba sa San Ignacio de Loyola. At uh, nanunood si Kabayang Manuel Medina, Helen Santos nanunood. Magandang umaga sa ating mga kababayan na nanunood ngayon sa ating live streaming. Parang may nakita akong kamote. Joy! Ito ay tindahan ng aking kabatch. Kumusta ka? <laughs> Kumusta? Nayaman ka? Nagpapayaman ka maigi. Naka-live ka ha? Live vlog ka ha?
Saka envelope.
Hi! Ang kabatch na maganda. <laughs> Kumusta?
Bugtong.
Uy!
Saka yung envelope. Ano yung envelope yun? Yung parang may bitones sa gitna.
Nandito daw si Ameline. Nakita na kayo? Yano, ang sarap ng pangalan. Favorite ko. Good morning, Marinduque. Ang aga mo naman gumising. Paano ako? Ha? Ang busy mo nga ni.
Kasi meron akong bagong bebe, oh.
Ay, patingin daw nga ng cute. Oh. Oh, yan yung aking magandang kabatch. Si Joy, may-ari ng Joyus dito sa bayan ng Torrijos. Patingin ba ng bilot? Ah, bilot, bilot. Hindi yan bilot. Bilot! Ang cute naman yung bilot.
Neng.
Uncle nanonood.
Envelope po naman parang bitones sa gitna. Gano'n po yun? Nak, para maghanap ng
Hmm. Maparin ako sa ano. Oo nga na, sipag mo. Bye-bye. Maparin ako sa palengke.
Saan po nga ako?
Wala akong dalang ano. Bye-bye.
Bitones sa gitna. Magkano po yun? Anak ka rin na paano mo?
At wala akong dalang, uh, medyo magulo, wala akong dalang stabilizer. Ay, dari kentel sarili. Manunood. Ito ang aming paradahan ng tricycle. Yan. So, pag galing ka ng Santa Cruz, diyan ka mababaga, patid ka sa mga bayan-bayan. Ah, sa mga barabarangay. Hi, Manong, kumusta? Magandang umaga. Anong pangalan nyo? Napapanood ka nila. <laughs> Bye-bye. Kumusta po kayo? Hi po kayo. Taga saan po kayo? Ah, Maranlig. Ano po ang apelyido ninyo?
Pero Ben.
Kerubin, kayo po, Nay.
Pundibida.
Pondevida, oh, may mga anak. May mga anak ka sa Maynila?
Bakit po?
Napapanood sila live ngayon, ho.
Ayaw nga, live nga ni ngayon.
Leo Constantino, oh, napapanood ho kayo.
Saan?
Live.
Nga live ngayon.
O, bati, gusto mo may batiin ka, anak mo? Oh. Bati, oh, bati, oh, bati, oh, game.
Ah, baka.
Bati, sa mga anak mo, may... Ay, wala akong anak. Nasaan? Kala ko may anak ka sa Maynila. Wala ka anak? Ah, okay.
Hindi yata sila naka-live, naka-online.
Ah, oh, kahit hindi naka-online, oh, panood pa rin yan. Alright, sige. O, oh, bati ka? O, bati ka. Okay. Wala lang akong dalang stabilizer tsaka mikropono, pero go.
Batiin mo sila. Batiin mo sila.
Maliwanag pa rin yan. Go.
Batiin mo sila, kikita ka nun.
Bati. Go, bati ho.
Kikita ka nila, dali.
Ano sabihin ko?
Napanood kayo sa Marinduque News ngayon. O, go.
<laughs>
<laughs>
Oh, live na yun ang
Buong mundo.
Ah,
O, bati ho. Go.
Batiin sila.
Yung mga anak mo, sino mga pangalan? Nasaan sila?
Arbe, Arbe.
sa Valenzuela.
Ah, bali, anong pang mga pangalan?
R B Archie.
R B, Arche,
Ay,
Batiin mo sila.
ano pa?
ah, Irene, pati boy, girlfriend niya.
Irene. Ah, girlfriend niya. Ano apelyido?
Ah, ano ay, Piñaranda.
Peñaranda. O yan, si Mana. Anong pangalan mo nga ni Manang?
Liwanag.
Manang Liwanag ng Barangay Maranlig. Ano apelyido mo? Pe- Pondevida.
Pundibida.
Oh, bye-bye na. God bless. Bye-bye. Napapanood ko. Live na live sa Marinduque News. Nanonood si Kabay. Bye-bye. Kabayang Leo Constantino nanonood. Nakakamiss naman dyan sa bayan. Si Iko Vetore. Namiss ko na ang Marinduque. Yan. Ito ay uh, live vlog. Napapanood kayo ngayon sa... Ako'y maparoon sa uh, palengke. Mabili ako ng puto kung meron. O kaya naman ay panganan. O kaya naman ay uh, kutsinta kung meron. Ang aga naman ho ng iyong uh, matamis na gusto ng mga bata, ang cotton candy. Pakibati naman po sa mga tagalibtang Hingasan Marinduque, si Wena Bel Hermosa Sagid ay nanunood live na live dito sa Marinduque News. Bye-bye! Manong, ang sipag mo naman. Magandang umaga po sa iyo.
Ah,
Ano pangalan mo po?
Romulo po.
Romulo. Matagal ka na pong nag, ano? Ay, matagal na ho. Nag-aaral pa ako dito sa O M S A. Nagaganyan na ho kayo. Ano? Taga saan po kayo?
Maranlig.
Maranlig, ano po ang apelyido ninyo? Ano po ang apelyido niyo, Tay?
Ramiro.
Po?
Ramiro.
Ramiro. Tay, napapanood ka sa Marinduque News ngayon? Live. May gusto kang batiin ng mga anak mo sa Maynila?
Oo.
O sige, bati.
Nabati ko si Rico, si Rowin, si Lia, si Irene, si Lucille, Ramiro.
Okay. Ano apelyido? Ramiro. Ayan ang sipag ni tatay ang aga. Ano oras ho kayo pumunta dito?
Alas, mga alas sais, alas singko.
Alas sais? Alas singko, tas nandito na po kayo. Tas mga nakakamagkano po kayo, tay. Ang sipag ni tatay, oh, yan ang idolo ng ano, mga mari idolo natin, ano, naghahanap buhay ng maayos para sa pamilya.
Pagka ko ay ko, para sa pamilya.
Ano ho? Ilan taon na po kayo, tatay?
sixty-three.
sixty-three na po kayo. Tapos, ilan taon na po kayo nagaganyan?
Ah, mga quinse,
fifteen years na ho, ano?
twenty.
Ah, grabe, ang sipag ninyo. Nakakamagkano po yung kita nyo sa isang araw?
Minsan eh merong tatlo, merong dalawa, merong lima. Hindi naman, hindi naman, hindi naman, hindi naman araw na full.
five hundred, three hundred? Oo, minsan may mababa pa minsan. Ano? Pero at least, maraming maraming salamat ay at inasaluduhan ko kayo sa inyong kasipagan na agang gumising alas singko, nandito na, tas ang uwi nyo po ay ano oras?
Alas singko po ah. Ay mamaya pong uh, alas dose, mga alas dose, ganun.
Ayan, nanunood live na live si Kabayang Mary Angelica Villavicencio. Pakigreet naman po sa lahat ng Villavicencio family dyan sa Dili, Gasan, Marinduque, nanunood from Kuwait. Maraming salamat tay at God bless you po. Ang sipag ni tatay, oh.
Hmm.
Ayan, oh.
Ah, oo.
Naga...
Talagang
Anong tawag nga niyo dyan sa mga sa trabahong ganyan na?
ah, repair sapatos
Repair na. Pero, pero wala akong tawag na ano na sure, ayun, sure repair man.
na shoe repair.
Alright, bye-bye tay. God bless.
Thank you.
Hi kayo. Hi! Napanood kayo sa Marinduque News. Wala akong dalang stabilizer ngayon at saka wala akong dalang mikropono. Pero hayaan nyo at medyo okay naman ang ating live vlogging. Dito yan sa bayan ng Torrijos ako ay mabili ng kutsinta, puto at kung anong kakanina meron dito sa ating bayan ng Torrijos. Si... Ito na ang Pamilihang Bayan. Welcome sa Pamilihang Bayan ng Torrijos. Torrijos Public Market. Yan. Daming tao.
Hindi may kontra?
Oh, good morning ho.
Bakit?
Suman.
Suman yan, maligat.
Maligat. Ere ay uh,
Bibingka.
bibingka. Saan po gawa? Sa Buanga?
Buwangan.
Ah, sa amin pala ere gawa.
Ito.
Oh. Tapos ere ay uh, ang dami ano.
Ito ay samada. Empanada po. Empanada.
Ito masarap ito, mamaya. Sa Buanga din ho ito gawa. Ay, ito masarap ito.
Buwangan.
Ang pinakamasarap sa lahat. Ayan o. Masarap ang bibingka ng Marinduque, sabi ni Kabayang Rodi Santos nanunood mula sa Amerika. Ito masarap din ito. Si Mataak Rixelay nanunood, pakibati naman po ang Mataak family.
Bibingkang kanin.
Magandang umaga sa iyo kabayan, pakibati naman ang katipan ko. Ay tamis niya na si Mary Janice Layag ng Nangkauno Mogpog. Maraming salamat po. Ang pagbati ay mula kay Mark Anthony Nueva. Ledina Palma nanunood, magandang umaga and blessed Sunday everyone. Anong pangalan mo, nanay?
Virginia.
Virginia ano po?
Pedernal.
Pedernal. Taga saan po kayo?
Nangka.
Taga Nangka. Ang aga niya naman pong pumarito. Anong oras po kayo nag, uh, pum- galing ng Nangka pumunta di, lumusong dito sa bayan para magtinda alas singko?
Alas singko. Alas kwatro.
Alas kwatro, ano? Ay, araw-araw niyo po yung gawain?
Umalis.
Hindi naman, tuwing linggo lang ho. Tapos yung ordinary day, ano pong gawa-gawa mo?
Ah, pang-araw-araw ay nag-ice candy, buko salad, Saka nagalaba.
Oo. May gusto kang uh, anak na batiin sa Maynila?
Ay, wala.
Nasaan? O bati yung mga anak mo, bati.
Wala ako sa Maynila.
Wala kang anak, saan? Nasa ibang bansa.
Uh, tayo sa, sa amin laang.
Nasa inyo. O bati yung mga anak mo. Oo, mapapanood niya dito.
Ah, uh, di, uh, uh, batiin ko yung aking mga anak na si Pekto, si Pilahio, si Berna, na ito ako,
Go. Ano nga ni Pulit ang pangalan mo, nanay?
Virginia Pedernal.
Virginia Pedernal. Ayun na aking abilin mamaya. Pero maikot mo na kita ha.
Kasuman, sir. Mabili kasuman.
So, nabili ako noon.
Sir, bili kasuman.
Ah, yun muna aking bilhin. Oh, ito ang tinatawag namin dito ay pinahiran at yun din ay bibingkang kanin.
Pinahiran. Kanin.
Si Rodi Santos nanunood, Leopoldo Sardegna, kumusta po sa mga Tagalaylay Buwak, Joey Rasa Salazar nanunood din. Pakibati naman po sa mga kamag-anak ko sa kay Duque, Torrijos Marinduque, Ashlyn Ivan Rocha, hello sa Rocha family. Wala akong dalang stabilizer at saka mikropono pero hopefully nababas, napapan, napapakinggan nyo ng maayos itong ating live stream. Hi, Nay! Magandang umaga po!
Magandang umaga.
Napapanood ko po, live na live ka po sa Marinduque News ngayon. Anong pangalan mo po, Nanay?
Ako ay si Loida
Nanay Loida? Ano apelyido ho?
Fidelino,
Pedelino. Taga saan po kayo? Taga Kabuyo?
taga rito sa Marlangga.
Ah, taga Marlangga. Ilan taon na po kayo, Nanay?
sixty-three.
sixty-three. At ang tinda naman ni Nanay ay mga putong masarap. Yan. At gayon din ang kutsinta na masarap. Alright. Ano nga bilhin ko? Nasaan na aking mga kasama?
Saan channel yan?
Sa Marinduque News Online. Sa buong mundo napapanood sila. Si Emeline Hayashimoto ay nanunood sa mga taga Maranlig. Hello, watching all the way with love from Japan. Hi, Kuya. Magandang umaga. Magandang umaga po. Si... Ano po ito?
Suman po.
Suma na ano? Ano po suma na malagkit? Suma na malagkit. Suma din na malagkit. Walang suma na San Fernando. Ah, wala ho. Kutsinta. Sige. Mamaya ako madaan ako pagkatas ng live vlog ko. Ito ang pamilihang bayan ng Torrijos. Ang daming tao at umagang umaga. Mary Angelica Villavicencio, magandang umaga. Rojo Vasquez Alan Jade, kabayan pakibati naman sa family ko sa Malibago, Torrijos, Rojo and Vasquez family. Maraming salamat po. At ayan, si... Ah, ang daming ibon, no? Ayos. Hello, kumusta? Si ate mo?
Nasa Lucet.
Ah, okay. Bye-bye.
Ang daming mga... Hello, good morning po. Asan yung mga kasama ko? Ang sarap naman ng kain ni tatay. Anong ulam mo, tatay?
Ah, kain na, ma, sir.
Ha? Ayan, bati anak mo sa ano, napapanood sila ngayon sa Marinduque News. Bati yung mga anak mo sa ibang bansa. Go ahead. Si tatay, ano yan? Ito ang pinakamayaman sa bayan ng Torrijos. May-ari ng palengke. Oh, go ahead tayo. May, di ba may anak ka sa Italy baga o sa Canada?
Sa Canada po.
Oh, go ahead, bati ho kayo. Ang sarap ng kain ni tatay, oh. Ha? Piniritong uh, tilapia. Go ahead, oh. Galing po kayo sa pagsimba. Ano po? Oh, ano pong pangalan mo, tatay?
Opo, opo, mga sir.
At saka apelyido?
Ah, Alfred, Winnie Ray, Winnie Ray.
Winnie Ray. Sige, bati ho kayo na anak mo sa Canada. Proud na anak sa Canada.
Ah, binabati ko kayo mga anak sa Canada, si Winnie Lynn Ray at saka si Daki ah, Soleta at ang aking mga apo.
Ayos, sila na po nga po mo.
Tatlo.
Yung anak mo na lalaki ay kabatch ng aking kapatid na babae.
Ah, oo, si si Kwan, si Butchoy, si Lemuel.
Panganay. Kat Oo, si Bocho. Yes, oo. Si Flory Garrido ay nanunood mula sa Dubai. Miss na miss ko na ang bibingka, suma na may sampililok. Hinahanap ko, hinahanap ko yan dito sa Dubai. Minsan nakabili ako kahit ten dirhams, so one hundred forty pesos ang isa nun. So sa lahat ng ating mga kababayan na nanunood dyan sa gitnang silangan, isang magandang umaga mula po naman dito sa bayan ng Torrijos. At ako po ang inyong lingkod, Romeo Matac Junior po ang inyong kababayan online mula naman sa Marinduque News. Isang magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan na nakatutok, nakasubaybay ngayon dito sa ating live streaming. Dito naman po yan sa Marinduque News. At kita ay magpaalam na sapagkat ako ay mamimili naman ng kaunti. Pero nanunood muna si Monchito Del Mundo. Pakibati naman po ang Del Mundo family at Revilla family watching all the way with love from New Zealand. Ang dami natin mga kababayan na mayayaman, ano, na nandiyan sa iba't ibang uh, lugar ng uh, mundo, iba't ibang uh, panig ng mundo. Si Doris Paez ay nanunood. Hi po sa mga anak ko dyan sa Tumagabok, kay Cheche at Wency Apostol. Maraming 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 salamat po. Si Jackie Plata Rich ay nanunood din. Good morning po. Pakibati naman po kay Lian Pelaez ng Poblacion Torrijos, Marinduque. Maraming salamat sa panonood, kabayan. Ving Valdepeña is also watching. Inabati ko nga ni po ang mga kamag-anakan ko sa Malibago, Torrijos, Marinduque, sa family Valdepeña. At magpili sa lahat ng mga kamag-anak ko dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ang kabatch ko si Charlotte. Oh.
Ay, musta?
Mm, la, oh, live ka sa Marinduque News. Itong anak niya.
Okay, so ito na ang pamilihang bayan ng uh, bayan ng Torrijos. Dito yan sa Torrijos, Marinduque. So alam na alam niya ng mga taga Torrijos, pag kayo ay pumarito dito, pagbaba nyo dyan, yan ang palengke, yan ang bilihan ng mga isda at mga karne. Pagkatapos dito naman ang bilihan ng mga gulay at ano't ano paman. At doon sa bandang dulo na yon, yun naman ang bilihan ng mga kakanin. Ayan. So, kita magpaalam na para po sa iba pang mga balita online na palagi po kayong bumisita sa ating website ang w w w dot marinduque news dot com o w w w dot marinduque news dot com at ilike ang ating verified Facebook page, ang Marinduque News. And this is your kababayan, Elgana Show, myself, Ikot! There you go! Live na live dito yan sa Marinduque News. Woo! Woo! Si Rodi Santos nanonood from America. Arman Embing nanonood watching all the way from Italy. Kumusta po kayo? Yan ang bayan ng Torrijos. Selfie. Bye-bye! Ikot! There you go. Bye-bye! Fine.